Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang nagbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang atin pong programang Kamalayan ay napapakinggan sa FEBC Radio TV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Kumusta na mga kapatid? At sana po ay handa ng matuto ang bawat isa. Tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa muling pagkakataon ng pagsasama-sama at siyempre, salamat sa Panginoon sa technology na meron tayo upang ang pagsasamang ito ay maganap. At binabati po natin lahat ng mga kasama nating nag-aaral sa pagkakataong ito. Atin hong pag-uusapan ang tungkol sa reconciliation, isang napakahalagang biyaya na ating tinanggap sa ating Panginoon. At the same time, ito po ay isang malaking pagpapala, no, na binigay sa atin at isang malaking responsibility na inatang din naman sa atin. Marami po ang nagsasabi na nagpapasalamat sila dahil sila po ay na-restore sa ating Panginoon sa pamamagitan po ng ginawa ng ating Panginoong Kristo. Pero sabi nga, pag tayo po ay nasa receiving end ng pagpapala ng restoration, eh talagang lubos ang ating pasasalamat, pero meron po tayong responsibility. So in other words, mga kapatid, hindi lang tayo dapat nasa receiving end nitong biyaya ng restoration, tayo po ay dapat instrumento rin para ito ay maganap. Tingnan niyo po ang sinabi dito sa James chapter 5 verse 20. James 5:20. You can be sure that whoever brings the sinner back from wandering will save that person from death and bring about the forgiveness of many sins. Isang napakahalagang paalala po sa atin na we have to reach out sa mga tao pong napapariwara.
And we also have to strive so that we can bring them back to the Lord. At sa atin hong nakalipas na mga pagtatalakay ay atin pong napag-usapan na malaki po ang limitation na nililikha pag kulang tayo sa aspeto ng restoration. Totoo po yan. Actually, ang ating ministeryo po ay Ministry of Reconciliation. Yan po ay maliwanag nating makikita sa 2 Corinthians chapter 5 na kung saan tayo po ay tinawag pang mga ambassadors ng ating Panginoon. Marami po ang natutuwa sa pribilehiyo, no, to be considered, to be called as ambassadors of Christ. Pero again, we have to remember na hindi po ito isang pribilehiyo lamang, ito po ay isang responsibility. Ang sabi po rito sa 2 Corinthians chapter 5 verse 18 and then verse 20. And all of this is a gift from God who brought us back to Himself through Christ. And God has given us this task of reconciling people to Him. And then sa verse 20, 2 Corinthians chapter 5, so we are Christ's ambassadors. God is making His appeal through us. We speak for Christ when we plead, come back to God. So yan po ang ating mensaheng daladala dahil yan po ang pagpapalang ating naranasan mula sa ating Panginoon. Pero ano ho bang ibig sabihin ng reconciliation at bakit ba ito'y mahirap? Well, una sa lahat, tingnan muna natin ang consequence po nito. Ang reality po, pagka wala tayong discipline and restoration na gagawin, parang napakahirap isipin kung papaanong yung mga taong nagkamali, nagkasala, ay maiaayos ang buhay. Because in the first place, sabi nga, we live in a broken world at bawat isa po sa atin ay may kani-kanyang brokenness. Kaya nga yung pagkilos ng Panginoon upang dulutan tayo ng restoration ay isang napakalaking bagay. Ano? Minsan po, pagka ikaw yung may brokenness, ay hindi mo nakikita yung need para dito. Pero ang reality po mga kapatid, ang bawat isa sa atin ay nangangailangan ng restoration na ito. So ano pong kailangan natin gawin so that we will succeed sa ministry na ito? Well, sa Ephesians chapter 4, verse 13, okay? Ephesians 4, 11, 12, 13. Tingnan po natin ang sinasaad ng talata. Ito po ay nagbibigay diin sa mahalagang ministeryo ng iglesia. Ang sabi ho ng talata, again, this is Ephesians 4, 11, 12, and 13.
Now, these are the gifts Christ gave to the church. The apostles, the prophets, the evangelists, the pastors and teachers. Their responsibility is to equip God's people to do His work and build up the church, the body of Christ. This will continue until we all come to such unity in our faith and knowledge of God's Son that we will be mature in the Lord, measuring up to the full and complete standard of Christ. Dito po ay pinapakita una yung ugnayan ng bawat isang mananampalataya. Tayo po ay nilagay sa iglesia, ugnay tayo sa isa't isa. So ang kalagayan po sa espiritual ng isang mananampalataya ay meron pong epekto sa kabuuang kalusugan ng iglesia. Pangalawa, at mahalaga pong makita rin natin, na responsibility po natin na itong restoration ay gawin. Yung sinabi po sa verse 12 na equip, yan po ay binubuo ng tatlong bagay. No? Yung isa is mentoring. Mentoring po is to teach people, to tell them about the new teachings of scriptures. Marahil po ang iba sa kanila ay galing sa mga paniniwala na taliwas sa salita ng Diyos, so kailangan silang maturuan ng bago at tamang katuruan galing sa salita ng Diyos. Yung iba naman po, marahil ay mali ang mga dating kaalaman, so we have to mentor them. Pangalawa po, yung konsepto ng molding. Ang molding po, ang ibig sabihin niyan is we help them find their place in the ministry. Bawat isa may kaloob na espiritual at ang bawat isa may kalalagyan. Pagdating po sa ministeryo, meron po tayong gagampanang tungkulin. Kaya lang, hindi po sa lahat ng pagkakataon ay nakikita agad natin ito at nalalagay tayo rito. May mga times po na hindi natin alam ano ba yung spiritual gifts natin, hindi natin alam kung paano tayo lalago. May mga times din naman na marahil hindi natin alam kung ano po ang larawan ng isang iglesia. Kaya kailangan po tayong i-educate. And then not only that, may mga times po na marahil taglay natin yung kaloob, pero may mga bagay pa pong kailangang ayusin sa ating buhay upang tayo po ay umangkop doon sa pagpapagamit sa ating Panginoon. At napakaganda po na makakita ka ng mga mananampalataya na dati-rati po ay tagadalo, pero ngayon po ay naglilingkod sa Panginoon. At alam po natin na yung journey mula po sa isang attender patungo po sa isang naglilingkod sa Panginoon ay isang mahabang proseso na kung saan kabilang po dyan ay ang pagkakatuklas ng mga kaloob na espiritual, paglilinang nito at ang pagtulong ng ibang tao para malaman kung saan ang puwang ng isang mananampalataya sa kanyang paglilingkod. So molding. And then yung pangatlo po is mending.
Kung maganda pong makakita ng buhay ng mananampalataya na nabago mula sa tagadalo patungo sa isang naglilingkod, abay napakaganda rin pong makita ang isang tao na sabi nga namumuhay sa kasalanan, nakakilala sa Panginoon na bago at na-restore sa pagiging kagamit-gamit sa Panginoon. Napakagandang bagay po niyan. At yan po ang ginawa ng Diyos para sa atin. At yan po ang marapat nating gawin dahil parte yan ng ating responsibility. Kaya nga, di ho ba sa Bible, pag ating tiningnan, marami pong mga tao ang masasabi natin may sirang buhay, pero dahil po sa biyaya ng Panginoon, sila po ay na-restore. One good and very classic example ay ang buhay po ni Apostol Pablo mula sa kanyang sariling patotoo sa 1 Corinthians 15 verse 9 and 10. Ang sabi po niya, "I do not deserve to be called an apostle because I persecuted God's church." Pero napakaganda po ng sinabi niya sa verse 10, "I am what I am by the grace of God. And His grace to me is not without effect. No, I worked harder than all of them, yet not I, but the grace of God that is within me." So napakaganda po na makikita natin mula sa isang persecutor ng church, mula sa isang taong taga-usig ng iglesia, tagapagpakulong ng mananampalataya, patungo sa isang tapat at makapangyarihang lingkod ng Panginoon. Restoration. And then of course, pag tiningnan po natin yung buhay ng mga apostol, kung kayo po ay nagbabasa ng New Testament at subukan yung i-compare yung pong kanilang buhay sa Gospels, yung Matthew, Mark, Luke, and John, tingnan niyo po kung paano pinresenta yung mga apostol at tingnan niyo rin pagdating po doon sa Book of Acts, sapagkat sa Book of Acts makikita mo yung radical transformation, makikita mo yung pagbabago mula sa dati nilang pagkatao patungo po sa isang apostol na ginagamit ng Panginoon. At actually, bawat isa sa mga apostol may kani-kanyang istorya. No? Alam natin yung buhay ni Pedro, isang tao po na pag binasa mo sa gospel, ang dami pong mga failures, ano? Talagang work in progress. But when you go to the Book of Acts, talagang hindi mo maiisip na ito ba yung Pedro na nabasa ko doon sa Gospels? Well, makapangyarihan po ang pagkilos ng Diyos at nariyan po ang napakagandang halimbawa ng isang taong nakaranas ng restoration. Kaya nga po dito sa ating pag-aaral, Ating tinitingnan kung paano yung prosesong ito. Sa ating ugnayan sa Diyos, una, mahalagang tandaan, nung tayo po ay nilikha, we were created in the very image of God. Yun pa lang ay meron na tayong potential doon. Ang ibig sabihin po, nasa atin ang wangis ng Diyos at yan po ay nagbibigay ng potential sa atin. Ngayon, dahil nahulog po tayo sa pagkakasala, nalayo tayo sa ating Panginoon at ito pong wangis na ito ay nabahiran ng kasalanan. Kaya nga ang isang mahalagang bagay po na ating makikita, yung forgiveness. Madalas, pag tayo po'y nakakakita ng buhay na ginagamit ng Diyos, napapagpala ho tayo. Pero ang hindi natin naiisip, sa likod po ng isang buhay na ginagamit, marahil ay mahabang kasaysayan ng mga pagkakamali, pagkakasala, pagpapatawad, at restoration. So ang ibig sabihin niyan, mga kapatid, hindi po nagkaganon lang yon. Merong pinagdaanan. Minsan mapapaisip ka eh, no? Paano kaya kung hindi nakakilala sa Diyos? Paano kaya kung hindi napatawad? Paano kaya kung hindi na-restore? Di ba? Mananatiling magulo, kahabag-habag ang buhay na yon. Pero sa kagandahang loob po ng Diyos, tayo po ay napatawad, tayo po ay na-restore. Tingnan natin. Dito po sa Psalm 103, verse 8 to 12, makikita natin kung anong klaseng pagpapatawad ang natanggap natin mula sa Panginoon. At itong pagpapatawad na ito ay magbibigay sa atin ng idea, una, kung bakit tayo na-restore. Kasi anong klaseng pagpapatawad to? Pangalawa, kung anong klaseng pagpapatawad din ang dapat nating i-extend sa iba upang sila din po ay magkaroon ng restoration. Ito po ang sinasabi ng Bible. Psalm 103, verse 8 to verse 12. The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. He will not always accuse, nor will He harbor His anger forever. He does not treat us as our sins deserve or repay us according to our iniquities. For as high as the heavens are above the earth, so great is His love for those who fear Him. As far as the east is from the west, so far has He removed our transgressions from us. Napakaganda, no? Tingnan niyo po yung mga sinabi ng talata. He will not always accuse, nor will He harbor His anger forever. He does not treat us as our sins deserve, or repay us according to our iniquities. Talagang makikita natin dito yung paglaya sa ating kasalanan at pagkakaroon ng isang panibagong simulain. Totoo po na may mga pagkakataon talaga na may consequence ang ating kasalanan. Hindi naman talaga mawawala yon.
May mga times kahit humingi na tayo ng tawad, naroon pa rin ang consequence. Pero ang gusto ko pong makita natin dito, mga kapatid, ay ang katotohanan na bagamat may mga times na inaalaw ng Panginoon na ating danasin yung consequences ng ating mga actions, pero nandoon pa rin ang kanyang patuloy na pagkilos, binubuo ang buhay na nabasag, inaayos ang buhay na ito at ginagamit sa kakaibang paraan. Kaya nga ang isang magandang halimbawa din ito yung makikita natin sa John chapter 4, yung babaeng Samaritana, hindi ba? Siya po ay namumuhay in isolation from other people because of her sins. Ang totoo, nung natagpuan siya ng Panginoon ay nasa gitna pa rin siya ng kanyang maling pamumuhay. Ibig sabihin po ay naroon pa rin ang kanyang pagkakasala. Pero ang napakaganda po roon is how the Lord Jesus beautifully orchestrated what happened. Di ba? Nagkaroon sila ng divine appointment. Tapos ang Panginoon nag-reach out sa kanya. Painumin mo nga ako ng tubig. Alam nyo, pag hindi natin alam ang konteksto nun, hindi natin maa-appreciate yung action na yon. Pero in reality, mga kapatid, napaka makapangyarihan ng mga salitang yun eh. Alam nyo kung bakit? Ganito po kasi, una, unawain natin ang kasaysayan ng Samaria. Ang Samaria po ay isang lugar na kung saan yung mga inhabitants po nito ay mga mixed breed. Sa kanilang kasaysayan po, mababasa ito sa Lumang Tipan, isa po sa strategy ng mga imperyo nung unang panahon, pag meron silang nasakop na lugar, ang ginagawa nila, pinaghahalo-halo nila galing sa ibang lahi. Bakit po? Bakit mahalaga yung strategy na yon? Para mawala yung loyalty nila dun sa kanilang original na lahi. Kasi nag-mix breed na eh. So isa yan. Pangalawa, meron pong spiritual implication ito. Bakit? Sapagkat ayaw ng Panginoon na yung mga Israelita mag-intermarry. Eh, ito nga'y pinaghalo-halo. So yung mga ninuno nito, mga nag-asawa ng mga hindi Israelita, at dahil doon, eh sila po yung mga anak at resulta ng mga pagkakasala at pagsuway na yon. At bukod doon, idagdag mo pa na si Kristo po, si Jesus, ay lalaki, yung kanyang kausap ay Samaritana, hindi nga po sila talaga nag-uusap. Idagdag mo pa ang katotohanan na si Jesus ay tagapagturo at itong babaeng ito ay namumuhay ng isang immoral na pamumuhay. At yan naman po ay mababasa natin sa John chapter 4 na magsabi si Jesus sa babaeng ito na pahingi ng tubig ay kakaiba ho yun. Dahil una sa lahat, hindi nga sila nag-uusap at marahil nga yung matagpuan ng babae si Jesus at sila po ay nagkita roon ay isang kakaibang bagay.
Marami ng katanungan agad sa pagkakataong iyon. Kaya nga, kung babasahin niyo po yun, kahit yung mga apostol, pagdating nila, napatanong sila eh. Bakit? Bakit ganito? Pero ang napakaganda ro, mga kapatid, ay kung paano pong nag-reach out ang Panginoon sa kanya. At ang isang paborito kong aspeto noon ay kung paanong nagamit yung babaeng yon sa kabila ng kanyang mga pagkakasala. So mula sa isang babae na umiiwas sa karamihan ng tao pag siya po'y sumasalok ng tubig, tingnan po natin ang nangyari. Ang sabi sa John chapter 4, verse 39 all the way hanggang doon sa verse 41. Many Samaritans from the village believed in Jesus because the woman had said, "He told me everything I ever did." When they came out to see him, they begged him to stay in their village. So he stayed for 2 days, long enough for many more to hear his message and believe. So nakita niyo po yun, napakaganda nung sinasaad ng talata dahil una, tandaan niyo na ang babaeng ito ay namumuhay sa imoralidad bago niya natagpuan ang Panginoon. At hindi lang yon, resulta ng kanyang immoral na pamumuhay, yung kanyang isolation. Kaya nga, pag sumasalok siya sa oras na pinakamahirap sumalok dahil ayaw niyang makasalamuha yung mga tao. Because of her sinfulness, she was living a life of isolation from other people. Pero ang napakaganda po rito, mga kapatid, ay nakita po natin sa verse 39 na nagkaroon na siya ng pagsalamuha, no? Nagkaroon ng restoration sa kanyang social life. At hindi lang yon. Ang isang tao na hindi mo inaakala, the least possible person na iisipin natin gagamiting instrumento, ay siya pang naging instrumento para mag-reach out. At napakaganda po ng nangyari. Ang babae po ay nagpatotoo tungkol kay Jesus at yung mga tao nagkaroon ng interes kay Jesus dahil na rin sa kanyang patotoo. Di ba't napakaganda? Kaya tayo po, napakahalagang maisip natin at makita natin, yan ang ministeryo ng iglesia. Tayo mismo ay recipient ng biyaya ng Panginoon at ang biyaya ng Panginoon ay nandiyan upang magpatawad at magbigay ng isang panibagong simulain para sa atin. Kaya nga ho, maaari nating sabihin na walang buhay na masyadong makasalanan na hindi kayang patawarin ng Diyos kung isusuko natin sa Panginoon ang ating buhay, ang restoration, ang forgiveness and restoration ng Panginoon ay laan para sa atin. At yan po ay ang napakagandang katotohanan na ating naranasan bilang mga kumikilala kay Jesus at napakahalagang mensahe at ministeryo na dapat din naman nating i-extend sa mga taong wala pang pagkakilala sa ating Panginoon, the ministry of reconciliation. At para po manatili sa ating puso ang desire na ito po ay gawin, palagi nating alalahanin kung ano po ang naranasan natin mula sa ating Panginoon at ating palaging balikan ang biyaya ng Diyos. Sapat po ang kanyang biyaya, siya po ay nagpapatawad, bumabago at nagbibigay ng panibagong pagkakataon. The old has gone, the new has come. Purihin po natin ang Panginoon sa kanyang kabutihan, kagandahang loob, at salamat sa Diyos dahil sa ministeryong ito na ating naranasan mula kay Jesus at ating daladala ngayon upang ipahayag sa mga tao. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.